So yun guys, na-flat ako at andito tayo ngayon sa vulcanizing. Sabi nila pag daw may kasama kang chicks, malas daw. Pero hindi naman chicks ang kasama ko. Misis ko ang kasama ko, ganun pa rin, malas pa rin. Ano ba yan? Ano ba talaga ang totoo sa kasabihan? So ano masasabi mo ngayon, B? Yes guys, welcome to my vlog and today's video, nandito tayo sa Trece Cafe and Kitchen. Bagong bukas lang ito guys at kaya susubukan natin dito guys. Along Governor Drive Highway lang ito guys at tapat ito ng Cura Cafe Trece. Yes guys, andito na tayo ngayon sa Trece Cafe and Kitchen dito sa Trece Martires City, Cavite. So guys, subukan natin o itatry natin yung bagong coffee shop dito sa Trece. So guys, tapat lang siya ng Cura Cafe. As per my observation, medyo maliit lang yung parking space nila. Kaya swerte mo na lang kung mauna ka, at least makapag-park ka ng maayos. Kasi dito guys, since bago pa sila, kaya hindi ganun kalawak yung kanilang parking space. Siguro pagdating ng araw, ma-develop nila ito. Since nandito na rin lang kami, tinawagan na rin namin yung mga anak namin para makapag-coffee dito. Trece Cafe and Kitchen.
I want this. Ay, 12. 12 to eh. Baka gamitin ay
Ito.
Sayang naman yung almost.
Ba't nandito ka?
Namiss ko kayo.
Di ba sa New Year ka pa?
Eh gusto ko kayo makita eh. Hindi ko kayo matiis eh. Ayaw mo ba ako dito?
Uy, ikaw, ano tong ano?
Ah.
Ito yung Kitchen Club.
Oh, yung ano sa akin. Burger sa akin, big burger. Chicken, ang chicken clubhouse.
Bakit ba naka-film lahat?
Burger nga sa akin.
Ba't tayo nasa labas? Eh, mas, ay,
Ano, birthday mo, di ba? Nakalimutan mo na birthday mo ngayon.
oh, para may sa
Okay lang yan. Okay lang yan. Ay, hindi kasya. So yun guys, andito na kami ngayon. Kasama yung mga chikitins namin at nag-order na sila. So yun guys, lumipat kami dito sa loob kasi medyo maliit yung lamesa sa labas. Kaya pumwesto kami dito sa mas malaking lamesa guys. So guys, kasama ng mga chikitins ko, yung kasama chikitins ko dito ngayon kami sa Trece Cafe and Kitchen.
Chukite.
So kumusta naman kayo dito at na salamat naman at napagawi kayo dito. Ano, happy? Hindi, bakit? Ba't di ka happy? Bakit?
Kasi minadali lang nila kami.
Minadali, pero ang forma mo ah. Oh, ang forma mo eh. Ikaw kuya, naka-rubber shoes ka pa ah. Uy, huwag yan eh.
Fully air condition at free wifi din dito guys. Till my next vlog guys!